So yan po, hello po mga kalingap, welcome back po to our channel. At ngayong araw po, andito tayo po ngayon sa, sa dati namin pinuntahan nila Kalingap Rab, yung ano po, yung isang grupo ng Manide po. At andito tayo ngayon sa kanilang lugar at ano, may nagpaabot sa kanila ng tulong po. Sana di pa sila umalis guys, kasi minsan kasi ang mga Manide po hindi po yan nag-i-stay sa isang ano eh, sa isang area. Minsan pagkatapos ng mga ilang buwan, naalis po sila sa ano, sa kanilang mga bahay-bahay. Andito tayo. Ay. Ito po yung ano nila, yung ating ano. Tapo. Ah, tapo.
Tanghali po.
Maganda tanghali. Mm. Si ama mo
Nagkukupra ho.
nagkukupra.
Mm.
Mm. Di ba di, yung ano, yung isang may kapatid kayong college?
Ay, yung hipag ko po yun.
Ay, hipag. Wala dito ngayon?
So, nagkaano po ng pinya.
Ah. Nag-aano, nagtatrabaho?
Mm-hmm.
San, san, saan yun, kuya?
Diyan po sa... Ah,
Pwedeng magpasama, kuya, para ano, kasi may nagpaabot ng tulong ay. Di ba, Ate Ellen, doon ka sa baba nakatira? Ngayon, doon ka pa nakatira, ate? Ah.
Hindi malata.
Ano, ate?
Ada da kahwin.
Masakit ang tiyan mo po. Bakit na paano ka, ate?
Di di
Ay, U T I, hala. Pang may bahay dito, nasaan?
Ay, wala. Mamaya pa yung madating.
Mamaya. Yan guys, ah, naghahanap ako ng pwedeng makasama dito sa pagpunta sa bundok kasi magbibigay ako ng tulong dun sa isang college student. Magandang tanghali po. Kamusta naman po kayo dito, ano ate? Kamusta ang buhay-buhay, Ate Ellen?
Hindi nga po nakakaano masyado at masakit yung tiyan ko.
Agong mo to, asawa mo?
Mm.
Si asawa mo, ah. Bata pa si asawa mo, parang mas panganay pa ako dyan. Ilang taon na yan?
Mga twenty-five na.
Ay, bata pa. Uy, uy, ito to, dito ka lang, dito ka lang. May sipon ka pa, oh. May, okay ka lang. <laughs> May sipon pa si Totoy. May bigyan ko, may pera dito. Pambili ng ulam. Mm. O, pambili ng ano.
Ari ko Kita ko na di.
<laughs> Oh, sa'yo na. Oh. Oh, ano sasabihin?
Ate, manda ka.
Ano sasabihin? Thank you po. <laughs> Okay.
Hindi pa.
Ayan guys, salamat kay ate dahil siya ang nag-volunteer para sumama sa akin sa kabundukan kahit na medyo may kalayuan. Ano ibig sabihin nun? Anong pinag-uusapan nila?
Yan po guys, um, bibisit. Natali po. Yan po, at bibisitahin natin yung mga ano dito. Yung mga nagtatrabahong Aita po mga kalingap at
Hindi ko po alam.
hindi mo alam. Di kayo magkakakilala doon.
Kilala po.
Magkakakilala sa pang, sa ano, sa mukha lang.
Mm.
Um, kamag-anak mo sila?
Hindi.
Hindi. Ano pangalan mo, Toy?
Hindi po.
Jimuel. Ah, si Jimuel. Anong grade mo na?
Kinder.
Kinder? Ala. Kinder ka pala. Ilang taon ka na?
Teresa po.
Trese ka na dapat. Ano ka na? High school.
Hmm.
Anong pangarap mo, Jimuel? Anong pangarap mo?
Wala po.
Wala. Dapat meron. Ah, gusto mo maging police? Gusto mo maging teacher? Gusto mo maging piloto? Ah, dapat may pangarap pa para, siyempre, maano ka, ma-inspired ka mag-aral. Pag wala talaga, hindi ka magtatrabaho, no? Ay mag-aaral na maayos. Ate, ayos lang yung bata mo.
Ayos lang.
Baka malaglag yan. Hala, ang bilis pati tumakbo natin. Magandang tanghali po. Ayan, medyo natakot ako kay ate kasi ang bilis niya maglakad. Ay, kasama pa siyang bata. At yan, kasama namin siya sa pagpunta sa bundok. Medyo natakot ako. Ano? Okay ka lang? Yan po mga kalingap, kaya talaga mga priority natin yung mga kagaya nila kasi minsan din nila alagaan yung sarili nila eh. Nakakaawa naman po. Wala, ang bilis niya ate. Ang bilis niya ate maglakad. Pambihira yan. Ano, agad si ate, pambihira eh. Partida po, mayroon pa siyang dala na bata. Ang bilis talaga nila maglakad, no? Ganyan talaga mga ano, kagaya niyo, mabibilis maglakad. Wala ka pa nga tsinelas, so partida pa. Meron, pero hindi mo ginamit. May mga naka, may naka, anong kinakain niyo sa pang araw-araw?
Bigas po.
Bigas, tapos anong ulam?
Gabi po.
Gabi. Laging gabi. <laughs> Palaging gabi. Kung talaga dito sila, wala talagang artihan sa pagkain kasi wala ka nang makakain eh. Kaya ganun talaga. Mga kagaya nila po, mga mga ano natin, mga katutubong manidi. Dapat nating suportahan to.
Tay! Ano tay? Alala mo ako? Oh, ano yan? Tubo ng nyog. Ano yan? Ginawa mo kwintas?
Tinuhog ko lang.
Nasaan yung anak mo?
Andyan, naggagamas.
Nagagamas. Samahan niyo muna kami. Samahan niyo muna kami.
Ay na.
Ha?
Madali lang ako dito at nagpapalaw kami.
Oh, sige po, sige po. Yun po si tata, yung dating ano, na yung, an- yung anak niya po ang pupuntahan natin kasi yung anak niya mayroon pong nagpadala. At hala, abutan tayo yata ng ulan guys. Abutan tayo ng ulan. Ayan na. Patay. Hala, ayan na, tumakbo na. Patay tayo dito.
Yan guys, umulan na naman dito sa lugar namin at wala nang bago. Pero yan, kailangan natin humilong kasi napakalakas. Delikado tayo dito, magkasakit.
Silong muna. Silong muna. Hala. Naabutan tayo ng ulan. Grabe. Ay, grabe. Bigla, bigla. Sanay-sanay ka ate mag, ano, ah, maglakad ah.
Diyan din kami nagtatrabaho dyan sa labas naman.
Sa labas din.
Mm-mm.
Parang hindi kayo tinatalaban ng pagod ako eh. Hingal na hingal nakakahabol sa iyo.
Hindi talaga
Eh, dala-dala ka pang bata.
Malayo-layo pa, lalakarin natin.
Ha? Ilang oras pa?
Ayan guys, medyo natakot ako nung sinabi niyang malayo-layo pa kasi sa kanila siguro ang malay, malapit, malayo na sa akin. Sinabi nila malayo, talagang malayo to sigurado.
Malayo-layo daw. Malayo-layo. Malayo-layo. Sa kanila malayo-layo. Sigurado mga isang oras po ito.
Sa amin malapit na yun.
Sa inyo po, malapit na yun.
Mm-mm.
Kaya pala ayaw ni kuya, ni tatay bumalik eh. Pero sa tabing kalsada lang yan ate.
Sabi din nila na
Gilid kalsada lang.
oo.
Ah, sige. Malayo-layo daw eh.
Naglilinis ng tataniman ng pinya.
Ah, okay. Ay, grabe. Malayo-layo guys. Ganyan lagi ate ang trabaho nyo.
Oo. Nagagamot sa pinya.
Nag nagtatanim, hindi.
Mm-mm.
Ta
Mga lalaki naman ang tatanim.
nagtatanim. Tapos pag babae, nagamas.
Gagamas.
Sabi niya, nagpapalaw din. Ay, nagkukupra.
Kukupra yun din sa ano.
Ganun pala, ano? May kahirapan ng ganitong trabaho. Katawanan lagi ang trabaho niyo, ano?
Oo, kahit nag-uulan.
Kahit nag-uulan.
Sa trabaho.
Kaya pala minsan may, may ikli ang buhay ng mga kagaya niyo po kasi parang ano kayo, parang bugbog sa trabaho lagi ang ano niyo, katawan.
Oo.
Kaya minsan bumibigay ang katawan ng mga kagaya po ninyong mga ano, manibig kasi.
Oo, na nangangailangan.
Hala. Eh no, talagang pag ganito lagi, pagod ka tapos uulanan ka talagang mapapasama talaga ikaw.
Pasma.
Pasmado ka talaga.
Hindi lang sa sumuki. Aabutin pa ng ulan.
Ay, oo. Delikado.
Baon eh, kaya hindi nag-uwi ng tanghalian.
Ah, ilang oras po yung, ilang araw yung tinatrabaho?
Pan malago naman ay natatagalin din.
Pag malago na.
Mm-mm.
Ano yon yung hindi arawan ng bayad sa inyo no?
Pakyaw.
Pakyawan. Pagkapakyawan, magkano naman sa inyo bigay?
Pa, conforme yan sa damo.
Kompromis damo.
Uh, pag malago-lago, ano, four thousand.
Ay, four thousand lang.
Hati-hati yun ng anim na tao.
four thousand tapos ilang araw?
Minsan naabot ng limang araw.
Ay boy, di malas, kulang yun sa tao na tao.
Anim na tao ang hati.
Anim na tao, apat na libo po mga kalingap. Ay di halos, magkano sa isang araw yun? Baka wala pati lang tigwa one fifty sa isang araw.
Lima.
Grabe.
Mahal ang uling na ngayon.
Anim, may dami.
Ayan guys, andito na tayo sa exciting part. Di ko akalain na pupunta si ate sa may looban talaga. Medyo masukal na dito sa daang to. Nakakatakot.
Ibang klase. Ibang klase to guys. Nag-uulan, grabe, naawa ko sa bata. Wala po akong dala eh. Wala akong dalang kaputi ngayon. Pambihira. Naawa ko sa baby. Hindi po kasi namin alam na maulan eh. Biglaan na lang po kasi sa daan kanina. Masyadong mainit. Malapit na tayo to eh.
Malayo.
Layo pa.
Grabe guys, twenty minutes na kami naglalakad pero wala pa rin. At grabe na yung daan, padata ng padata guys. Sobrang putik na dito. As in.
Gaano kalayo pa? Kasing layo nung binalik ng tanta doon. Oh my God guys. Ala, paano tayo dito makakadaan?
Wala na guys, putik-putik na tayo.
Yan guys, hindi na talaga kayang dumaan sa gilid kasi masyado madulas ang daan. Kailangan maglakad talaga sa putikan. Ang hirap iwasan.
Malusak na din eh. Diretso na. <laughs> Diba? Wala na, putik ka na eh. Wala na tayong magagawa. Ang lawak ng pinyahan nilang inaano ah. Inaasikaso no. Sobrang lawak. Guys, kanina pa kami naglalakad sa pinyahan. Kala ko maliit na pinyahan lang itong inaasikaso ng mga mga manidi guys, pero siguro mga isa, ilang hektarya na yung daanan namin. Siguro mga da- dalawang hektarya na. Sobrang lawak. Dalawa, tatlo, mga ganun guys. Ibang klase, ang sisipag talaga nila. Tingnan naman po, puro pinyahan po yung paligid. Panghingahan o tirahan? Tirahan din ito. Ba? Guys, may natuklasan na naman tayong ibang ano, bagong civilization. <laughs> Joke lang, hindi na po ito. May mga nakatira po dito daw, sabi ng bata. Tirahan ito ate? Ha? Ibang klase, bakit ganito ang tirahan nila? Parang ano lang? Tambayan lang. Pero pahingahan ba ganyan eh? Tirahan din pala po ito. Mas maliit dun sa mga tirahan kanina. Mas maganda pa dito ate yung bahay mo. Mas maganda yung bahay mo dito ate. Madami pa pala sila dito ate, ano? Yan po mga ano. Wala. Masakit sa paa. Ba't hindi si ate hindi nasasaktan? Wala na rin yata kayong pakiramdam sa ganito. Ang sakit eh. Hindi masakit?
Hindi po.
Hanap sa hindi masakit. Seryoso kaya ang sakit eh. Kahit mayroon akong ano, nararamdaman ko. Magkano ko ano yan? Nasa tuktok tayo ngayon. Bundok na to. Ayun, naghuhuni si ate. Nagsisignal.
Kumain ako, kumare! O, ako bagay!
Ayan po, nagsisignalan sila. Ano sinabi niya ate?
Mapunta na yun dito.
Papuntahin niyo na lang dito ate, at malayo yata sila eh. Ay, nayan sila oh.
Na pala sa...
Sa baba lang. Ate, malaglag kayo, delikado. Kalma lang. Ang lakas niyo, mag bilis niyo maglakad ah. Ate. Si.
Sapit pa ang katagpa kamote.
Inahakto nang kung pinakakuan.
Hala. Magandang tanghan.
Nahakto na, nagyang gamasan.
Ngayon po nagsasalitaan sila ng mga ano, ano lingwahe nila. Hindi ko maintindihan po guys.
Kami nga hindi na nagtanghali doon at kami ay busy-busy.
Grabe. Busy nga po kayo eh. Parang ang lawak.
Gusto namin makatapos kami, naandyan na lang baga ang ano.
Siya nga po. Doon po kayo nakatira.
Ay, hindi, doon na.
Puro kono, doon na sa matan lang.
Sentro na.
Doon din sa, sa inyong tirahan.
Oo.
Doon sa baba, yung tinuturo niya.
May ginagawa doong ano bahay, yun na yung sa amin.
Ah, sino nakatira dyan sa taas?
Wala na.
Nasa taga-site naman yun.
Dahil kami kinukulam, eh, kinukulam. <laughs> Dahil kami minumulto na diyan.
<laughs> Namulto na. Bakit namulto?
Minumulto diyan naman bagang dala ng patay na galing kung saan-saan diyan baga na ano.
Oo. Ati na mo dayag bibi daya.
Ala. Pinapakita.
Na mo yo ta.
Diyan na, nagpapakita.
Oh ya, hindi yo akata.
Baka kulang ka lang po na sa tulog.
Ah!
Kasi kang bebe,
Ati na yo.
<laughs> Ay, ito si...
Oh ya, na nakana di ho yo banwa.
Ik ikaw yung anak ni, ni, ate, ni kuya?
na ito na.
Ay, hindi. Sino yung college student?
Ay, yan.
Ay, ano, ta, asawa mo yung nasa taas? Yung umalis? Asawa niya yun?
Si April.
Naligo na si ate.
<chuckles> At ano po.
Saan ka nag-i-eskwela, ate? Ano ang pangalan mo?
Kada mo din ka.
Remilin po.
Remelin.
Mhm.
Sa saan ka nag-i-eskwela?
Daet po.
C N.
Mhm.
Ang galing mo. <laughs> Sa dahil ka nag-i-eskwela. Anong year mo na, Remelin?
First year pa lang po.
First year college.
Mhm.
Kumusta naman? Nakakapagpatuloy ka naman sa pag-aaral?
Ay di po ako nakapag-enroll po ngayon kasi po ano ay nahuli po ako ng pagpa-enroll.
Nahuli pagpa-enroll.
Mhm. Kaya po ngayon lang po ako maano sa susunod po.
Ngayon lang.
Mhm.
Grabe. Ito ang gawa nyo.
Mhm.
Napakalawak ng ginagamit nyo.
Ito lang naman ay, yan na.
Katalan an,
Yung
Ito.
katalan anay.
Yan, umulan na.
Mhm.
Bakit di, ano, kulang sa budget kaya di ka nakapa-enroll?
Hindi po at ano po ay nandun
Di ba parang ano yun? Wala namang bayaran yata yun.
Wala po ay mhm.
Pamasahe.
Kasi po ako nahuli po ng pagpa-enroll po at pinasama po ako ng ate ko po dun sa Makugo na mag magkopra po kasi at pang naisip ko naman po na pangdagdag nga pong budget para pagpa-enroll ko po.
Ang la, mag-opra.
Ay hindi ko po alam na
Sayang ano. Sumilong muna po kayo may bata. Kawawa naman. Nag-uulan. Paano yan? Nag-uulan baga po. Di, kayo, di sila na ano, natigil.
Ay mauwi na rin po.
ay, kanina pa kaming maga. Sige na.
Kahit umulan na bumagyo.
Ay, kahit umulan mo magisige ang trabaho.
Ah, ah, sa ados.
Matin.
Makakat makatulong laang sa pamilya.
Ago, oo, taltal mo ga.
Baka yata kayo nakakita na ng aswang at kung ano na kaya, grabe na ang ginagawa nyo.
Eh, eh, hindi naman, sa gabi lang naman nakikita ang asay.
<laughs>
Nanda
May bibigay sana ako.
Hmm.
Ilang pamilya kayo dito? Apat, no? Kay Remilin, may nagpapabigay dito kay Remilin ay. Kaya mas malaki dito ngayon. Ha?
Kaya naman sir, pag nagpa-enroll ulit si Remilin, yung anak ko, kaya dapat, kaya matutulungan ninyo.
Dito ka, ito.
Dito kayo tayo. Sisilungan muna kayo. Matanda.
Dito, dito ka din naman.
Sige lang po. Sige lang po. Kawawa yung bata.
Ay, may bata.
Ba't kasi? Hala, kawawa yung bata.
Yun naman sir.
Ano po?
Kaya naman, kaya pag nagpa-enroll pa yung anak ko, dapat, ay, kaya matutulungan ninyo.
Oo naman po. Kaso late na po.
Gusto gusto rin namin, gustong gusto rin namin maka, mata, makatapos yung anak ko.
Opo. Kaso,
Para naman kami maiahon sa ganito, nagagamas na lang.
siya nga po.
Ay, maski maulan, dito na lang kami.
Kaso nga po, late na eh. Baka next year.
Oo, sa ano, sa pasukan na.
Sunod na taon. Opo. Grabe ang ulan. Hindi hira. Kanina pa pala po kayo dito umaga.
Grabe nga. Ay, umaga.
Kanina po, ma
Anong oras?
Hindi na nga kami nagbalik doon.
six po.
Wala halaga na.
Tayo muna kaya doon sa ano sa taas, no?
Daan ko nanay.
Kaya dito muna yung may anak. Doon muna tayo sa may...
Oh, sige, una na.
Kami muna, oo.
Oo, daddy, daan ito.
Nay, di ka muna mapahinga.
Ay, mapaypay nga muna ako
Pahinga muna. May bibigay lang ako. Kawawa man kayo ay.
Sangkap niya. Sangkap ang mama.
Yan po.
Mama. Sangkap.
Doon muna tayo sa may ano, sa may kubo-kubo.
Ay,
Laki pag na ganito. Hindi trabaho ng lalaki yan.
Hindi po.
Hindi.
Tapas lang po at saka ano ay, tabas po at saka kupra.
Ang sa inyo.
Mm.
Sa babae. Si Remelin. Ala, baka magkasakit yung bata. Ah. Diyan muna tayo, pahinga muna tayo sa kubo. Sa kubo muna tayo. Upo muna, upo muna kayo. Dito na lang sila ate, oh.
oy, daddy, kadaghod.
Dito na lang sila, lo, sila lola.
Oh, ang pakyawan dito,
Ayan.
Hmm, dito ka. Dito ka muna.
ano, dalawang libo lang daw yan.
Dalawang libo lang yon.
Oo, maski malago.
Ang dalawang libo ay malago naman baga.
Tapos ilang araw po yan.
Ma, ano kami ng ano dyan, mapadagdag kami.
Ilang araw, ay di tatlong araw na yung anak kong tatarabaho, sabi sa amin, tulungan daw namin. Ito nga, inalok ito, kami na tatlo, tulungan daw siya. Sabi ko, kung ika'y magpapatulong sa akin at dadalawang libo ang pakyaw mo, wala ka nang matitira.
Grabe, ano. Wala naman na kayo kakainin ng halos.
Wala, halos wala na kaming mapapala doon.
Kulang na kulang. Kulang na kulang.
Ay, kulang na kulang talaga.
Hindi maakin
Ayan po.
Ito po. Bukod po dyan sa pagtatabas, ano pa pong trabaho ninyo?
Ay, ah, ito, ah,
Tikwat,
Ha?
ano,
tikwat po at saka ano.
Ano yun?
Hakwat.
hakwat.
Hakot, hakot.
Yung malalaking kahoy, itatabi mo yun doon.
Tinatabi namin.
Ah, yung mga pinutol.
O, yung mga pinutol namin kahoy na kalalaki, malaki pa dito sa hita ko, ang itatabi namin, babae lang kami, kami na ang tumatabi ng mga kahoy na yun, papunta doon sa tabi.
Hindi mo maiwasan ang kay kay Iigihan ko sa tagay.
Ang haba naman nun, ito at saka yung, ano, yung, ko,
Grabe.
Inuusong-usong namin sa
Ayan.
yung kubo na yan, yan ang haba.
Grabe.
Itatabi namin yun doon sa tabi.
<laughs> Sobrang haba naman ano.
karaos lang para may makain lang.
Basta, oh, makaraos lang ka,
May makain lang.
Na,
fifty ano.
singkwentang libo na
na pinya.
fifty thousand.
pinyahan. Oo, fifty
Grabe, sobrang dami nun.
Ito, sabi ko sa kanila, sabi nitong mga, ano naman, maghirit-hirit naman tayo at makakaawa naman tayo at tayo naman ang naghihirap ng trabaho.
Ah.
Sa tingin nila, walang damo. Dito lang sila sa bungad, nagtitingin. Ay doon sa gitna, madamo, kami din naman ang mahihirapan.
Totoo po yan.
Tapos dakot pa namin yan damo na yan, papunta dito sa tabi.
Mm.
Tapos gayon din naman ang presyo, dalawang libo.
Mm.
Ay sa damo nung nasa gitna na yan, di nila kaya.
Okay.
Minsan lang, tatlo.
Ay, oo.
Maski,
Sabi nga namin,
maski twenty-five libo yan, na tanim na puno na yan. Tatlong libo lang yan. Tama lang din sa...
ay, mabalik kami ng, mabalik kami ng isa.
Ay, so kulang pa. May pinapaaral pa.
Hindi pinapaaral.
May pinapaaral pa ng mga
Huwag po kayong
Sa akin lang.
bata.
mag-alala. At sa, si Remelin, sasagutin ko.
Sa akin lang, sa grade six ko lang. Saka dito, pag nag...
Ay,
Pagka ano po, next year, si Remelin, papaanoin ko. Pero ngayon po, kayo po, tutulungan ko sa abot ng aking makakaya. Ito po, ito po, napa, napanood ng mga manonood.
yan nga.
Oh.
At kung may magpaabot man sa atin ng tulong, siguro, siguraduhin ko maibibigay ko po sa inyo. At ito po, si nanay, oh, bibigyan ko muna kayo ng mga pang ano nyo, ha, pangkonsumo ngayong linggo.
Mm-hmm.
Tipirin, ito, nag-ano sa atin, hinatid pa tayo. Grabe, naawa ko sa baby. O ate, oh, diyan mo na muna, one five din sa inyo. At kay Remelin, dahil it, si Remelin talaga may sponsor ito eh.
Sponsor yan.
May binig, binigyan to ng sponsor nito, kaya ito, ito ang nagpaabot sa kanya. O, diyan mo na muna to, Remelin.
Salamat. Salamat, sir.
Sa inyong pamilya.
Salamat po. Bilang mother.
Opo.
Salamat.
Yan. An-
Papasalamat ako. Kahit hindi, hindi yan nakapag-enroll, dapat lang sana na makapag-enroll ulit siya sa taon.
bakit na, ba't na naluluha kayo na eh? Nadadala kayo ng emosyon niyo po.
Sa awa lang sana. At di siya nakapag-enroll nung gusto ko naman sana may makatapos.
Awa po kayo. Yun na si ano.
Ay, sakat sa ano lang.
Sa inyong grupo po, wala pa pong nakakatapos na ano.
Ito sana
Ito sana, si Remelin sana.
Ito lang.
ay nakapalya ng isang taon.
At yan ang ano,
Sayang ano, sayang isang taon ni Remelin para ano. Di bali po, pagka ano, next year, Pwede nating i-ano siya, i-gawing scholar at
Ay, di na yan pinayagan sa ano, scholar.
saan po?
At college na daw.
Pwede yun. May mga scholarship sa college eh. Pagka mano ka sa, ano, sa munisipyo, pagka ano ka naman, naglapit na.
Naglapit na yan noon. Mm.
Ay kung hindi, di ako nang bahala.
<laughs>
Ako nang bahala. At grabe.
Pero yun lang naman. At talagang parang ano baga, parang ang ano ko, bilang ina ay nasasaktan din ako.
Yan.
Nung isang taon niya ngayon na hindi siya nakapag-aral.
Mm-hmm. Grabe.
Dahil sa kahirapan nga niya.
Ganito na lang kami.
Sobrang hirap. Ano, ano masasabi mo, Remelin? Ngayon na may uma, dumadating sa inyong tulong.
Hindi ka rin salamat.
Ang masasabi ko lang po sa Kalingap po ay maraming pong salamat kasi po na na napuntahan po ang barangay po namin kahit na malayo po, kahit nasa trabaho lang po kami eh, na
Oo.
Pilit po ninyong pinuntahan.
pilit po ninyo pinuntahan.
Mm.
Mm.
Maraming po salamat.
Walang ano man yun. Kahit ganyan talaga ang ano natin, trabaho natin, tumulong sa mga taong nangangailangan kagaya ninyo. Salamat na lang talaga sa Diyos at nakita ko rin kayo. Kasi yung saktuhan lang yun nakaraan, nakita ko yung mga bata doon sa ano, dumaan sa ano, sa eskwelahan.
Uh,
Sinundan ko sila kung saan nakatira. At yun, yun ang naging ano, yung naging daan para makita ko kayo.
Makita mo yung sa aming
Oo.
oo, yung tribo namin na
Yung mga pamilya niyo dun sa baba. Oo, yung tribo niyo. Grabe. Sobra pa lang, ganito pa lang ang sitwasyon niyo dun. Di halata.
hindi halata, hindi, uh, di halata
hindi halata na sa ano kami.
Oo.
na na doon nga kami.
Sobra palang hirap.
Kahit nga ano,
Kaya pala po yung bahay ninyo ay ganyan lang ka ano, kasimple.
Mm. Mm.
Parang hindi na nga matuturing na bahay eh.
Hmm.
Hindi na, hindi na.
hindi na nga matuturi na bahay nga at kami nga ay gayon.
Ano lang, bahay-bahayan lang.
Kaya nga po, parang pahingahan lang.
Kala ay bye-bye.
Pahingan.
Pahinga.
Pahingahan. Di,
Pero sa isang bahay-bahay na yun, dalawang
ito
Ang dami.
pamilya.
katulad na lang ang trabaho dito kami
Dun <chuckles> kasi po
Um, may sasabihin ka?
maglulong.
'pag ano po ay 'pag meron po kaming trabaho kung saan po kami maano po nung nung trabaho po nandun po kami na bahay.
May na
Ah, ganun.
Hmm.
Kagaya nito.
ganito, ganito.
Mhm, pa
Oo.
Ganito, dito ang trabaho, doon ang tulugan. Pero may inuuwian.
May inuuwi. Ah.
Pero hindi rin matuturi na natural na bahay.
Oo.
Mabilis lang, ganun. Parang ano lang,
Hangga't nagtatrabaho po kami dun sa isang tra dun po sa trabaho po namin, dun po kami
area.
Ato sa baga mama.
na-stay po. 'Pag nakatapos na po kami dun sa
Mm.
Lipat na.
trabaho na yun, dun lang po kami ma dun lang po kami makaka yun lang po yung ay.
Mm-mm.
Doon po yung araw na yung nakatapusan po namin pagtrabaho, doon lang po yung uwian po namin sa kanya-kanya po namin.
Ah, para ma-stay muna dito sa lugar na to ba hanggat hindi pa tapos.
Pag malayo, minsan pag malayo, nabahay kami para hindi ma
Napagod.
Rugado naman ang katawan, ang balik-balik.
rugado yung ano katawan.
Oo, tama yan.
Tapos nakakapagpahinga ng maagap-agap.
Ah, basang-basa kayo ngayon.
Mm.
Sige po, magpaalam na tayo.
Matanghali muna.
Sige po, salamat po.
Paalam ka na, Romilin.
Ay, basa.
Ah, mm.
Paalam ka na.
Pagkapad ko dito.
Ang masasabi ko lang po sa mga manidi na mag-aaral po na huwag pong panghinaan ng loob, tuloy lang po ang laban, fight lang po ng fight para po kung ano man po yung mga pina- pinapangarap po ng bawat isa na pangarap ay matupad po.
Gusto.
Oo.
At marami pong salamat sa mga tum- tumutulong at ganoon din po sa Kalinga at mm, nagpapasalamat po una-una kay Lord po.
Hmm.
Yun lang po, marami pong salamat.
Oo. Nay, maano na tayo.
Sige.
Nay, maano na tayo. Tara na. Uwi na tayo at ako. Masyadong mahirap ang daan. Yan po mga kalip, grabe. Hindi ko inaasahan na ganito pala kahirap ang ano nila. Pinagdaan-daanan dito. Sa ano, maigi na lang po talaga at sinamahan ako ni ate. Naawa lang ako kay ate kasi maulan. May bata pa siyang dala. Yan po guys. Salamat po sa panonood. At hanggang dito na lang po. Paalam.
Ang mga bata. Ay, awan ko dyan ang mga bata na yan.
Walang pakialam si ate. Wala. Saan pa?
Doon talaga tutukoyin sa malayo.
Oo. Kasi yung mga bata na wala.
Naan dyan sa halik.